Ayan guys, dumating na po yung in-order natin sa Shein. Yan. Napakarami po nito, char. So, mga in-order ko po is ano po, yung mga damit. Meron pong bag. Siyempre, naghahanda tayo sa ano, sa pag-uwi natin sa Pinas. Yan.
Wow.
Yan. Thank you so much, Shein. Dahil po ay ang daming malaki po yung na-discount ko. Yan. Thank you. So, ito na yan nga, guys. Yung mga dumating na ano, na mga ano, in-order ko sa Shein. Ayan. So, napakasaya ng yung ano, yung auntie. Yan, guys. So, hirap na hirap na ako magtagalog dito, okay? Pasensya na sa mga Tagalog na nagsasalita kasi nga Bisaya tayo. Bisdak. Pero tinatry ko po na magsalita ng Tagalog. Yan. So, thank you very much sa mga hindi nakakaintindi pala ng Bisaya at saka Tagalog, sa mga English dyan. Okay, thank you very much for watching me. And this video na to is unboxing sa Shein. Yan. Yan po ay, yan, ito po yung pinaka the best, guys, kasi nga favorite ko po to.
Wow.
Favorite ko to na ano ba, na nakita doon sa ano. Yan, yan. Yan. Nakikita na yan tuloy. Yan. Favorite ko siya, guys. Yan. Kasi style. Style po yung ano niya. Pero napakamura lang, guys. Really, napakamura lang. Sobrang thank you ako. Dahil sa Shein. Shein lover tayo eh. Yan. So, yan. Napakaganda. Ano po yan siya? Pajama. Yan. Pangkatulog ba? Kasi uwi na tayo ng Pinas. Ayan, mag-ano tayo, mag-ano na tayo, guys, magkuan ko, mag-andam-andam na. <laughs> Mag-andam-andam na yan. So, ayun na po, guys. Ito po ay para sa aking anak. My only one daughter, charot.
Wow!
Ayan, yan po yung ano, jacket, char. Jacket nga naman. Yan, yan. Napakasaya ng nanay niyo. Oh. Tingnan mo. So, ang daming sexy, ang daming sexy, guys. Yan. Oh. Hindi ko alam kung bakit ganyan yan. Yung dami, napakadami. Sexy lahat. Yung mga ano niya, yung mga in-order. Oh, kala mo naman kung sexy.
So, ito na nga guys, yung toothbrush. 'Di ba sa mga school natin yan? Kapag nasa school tayo, 'di ba, naghanap sila ng class. Bring your toothbrush and toothpaste tomorrow. Ayan. Bumili ako guys. Bumili ako ng ano, ng lagayan ng <laughs> toothbrush at saka toothpaste para sa anak ko. Yan, yan, yan. Yan. Napakadaming sexing damit. Yan. Yan, dami din gamit yan. Saya-saya ng auntie nyo guys. Yan. Napaka-sexy yung mga ano. Kala naman talaga kung sexy. O, tingnan mo pa. Jesus. Iwan ko lang talaga. Yan, yan. So, ayun na nga guys, yun. Oh, saya. May bag siya. May pabag si Mayora, yan. Yan, saya, saya ganyan. Kasi alam mo naman. Oh, yan yung happiness niya, yung bag. Yan. Kasi nga, uuwi siya, wala <laughs> siyang bag. Uwi yan ng Pinas na walang bag. Siyempre, merong bag. Bibili <laughs> ng bag. Ayan, ayan. Napakasaya. Parang walang bukas. Oh. Tingnan mo. Sus, ngiting-ngiting parang panalo ah. Grabe kalipay gyud ba oh. Awa. Lipay kaayo. Hambog pa more. Yan na guys, yan. Sinusukat na ni ano, ni Marin yung yan. See? Sexy sexy sa sarili, hindi naman sexy. Yan. Pero in fairness, maganda talaga oh. Maganda yung ano, yung brand ng Shein. Ganda ng mga damit nila. Sexy, sexy, sexy. Saya-saya. Yan. So, yan, pangalawa, yan. Champak. Pak, ganun. Yes. Ganun, pak. O, diba? <laughs> Yan. Pangatlo. Wow, mashallah. Yan, yan. Yan, napakaganda guys. Yan. So, feeling sexy talaga, oh. Pang-apat. Pak! Pulang-pula. See? <laughs> Yan. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you so much. Bye-bye.